Channel, Troy Layas. So yan guys, nagpapalit ako ng karton kasi basang-basa na yung karton nila dito. Ayan, ito nga oh.
Dati pa mo.
So lalagyan natin ng bagong karton. Tapos mamaya pupunta ako sa bilihan ng mga bualaw na lalagyan natin sa ibabaw para gawa ng mga ipot.
Hello po. Hello po.
Ayan, nandito na naman ang aking babing pasaway.
Hello po. Morning.
Hi ka muna sa vlog ko.
Hi po. Magandang gabi po sa inyo.
Gabi ba ngayon?
Oo.
Hindi gabi. Umaga na. Tanghali na, no? Oh, say good morning.
Good morning po, guys.
Oh. Ano yung alaga mo? Ano yan?
Sisi.
Sisiw. Oh, yan. Ang aking babing makulit. Laging nangungulit. Papalit tayong karton.
Wow!
Ito po yung aking karton na ilalagay. Yan. Binili ko pa sa bayan. Tapos lalagyan natin ng ano ng bigas, bualaw. Ayun. So, lagyan muna natin ng karton, guys. Lalatag ko yan. Ayan guys, nalatagan ko na ng karton. Ayan, oh, happy na naman sila. So mamaya lalagyan ko ng mga ano ng bigas. Mga balat ng bigas, bualaw kung tawagin. Para yung ipot nila, walis na lang ako ng walis. Para dun kumapit yung ipot sa bualaw. Ayan oh, lalaki na, 'di ba? Kaya sila ganyan din yung guys. Medyo basang-basa. Ayan oh, ayan. Basang-basa yung mga balahibo niya gawa ng ipot kasi sa dami ng ipot doon sila inuupuan nila kaya ganyan ang mga balahibo nila. Kala mo naligo sila. Pero hindi, gawa ng mga ipot nila yan. Kaya naisip ko lagyan ng bualaw. So pag malaki na naman sila, kahit di na sila magkarton eh. So ngayon lang medyo maliliit pa, baka pasukin ng mga ganito po kasing sisiw ay medyo lamigin pa. Masiselan pa. Ayan. Alright. Ito naman po yung aking dalawa pang inahin. Oh.
Wait a minute.
Ang lalakas kumain.
Are you?
Kalalagay ko lang kanina ng tubig, wala na naman. Oh. Alright. Okay. Thank you po guys. Salamat po sa inyo. Thank you.